Ang itinawag na half-ton killer na si Mayra Rosales ay nakapagbawas ng halos tatlong daang kilo sa loob ng limang taon mula nang siya ay makasuhan ng pagpatay ng kanyang dalawang taong gulang na pamangkin. Sa kanyang pinakamabigat, si Rosales ay lumampas sa limang daang kilo. Umamin ito na ang kanyang pamangkin ay naipit at namatay sa gitna ng kanyang bilbil. Pero matapos ang investigasyon, napatunayan na ang bata ay namatay dahil sa pinsala sa kanyang bungo na imposibleng nagawa ni Rosales. Noong two thousand eleven, si Rosales ay na-acquit at ang ina ng bata na kapatid ni Rosales ang lumabas na suspect na ipinagtatakpan ni Rosales. Simula noon, si Rosales ay nagbagong buhay at sa pamamagitan ng surgery, ng pagdyeta at physical therapy, naging mabuti ang kanyang kalusugan. Makikita sa kanyang Facebook ang malaking pagbabago ng kanyang katawan at ang lahat ng ito ay nakunan para sa isang bagong T V show. Si Rosales ay kasalukuyang naghihintay ng pagkakataong mag-gastric bypass surgery at dahan-dahang sinusubukan ang normal na pang-araw-araw na gawain, gaya ng pamimili at paghanap ng trabaho.